Paalala, mag-ingat sa pagpili ng kukunin ninyong kasambahay. At sa Antipolo kasi isang ginang ang dumulog sa pulisya matapos pagnakawan ng kanilang kasambahay na galing pa umano sa isang lehitimong agency. Balita natin ni Lala Roque, exclusive.
Dumulog sa Antipolo Police si Avic Borromeo para ipablotter ang kasambahay. Nitong Abril daw nang kunin niyang kasambahay si Rowena Dakis mula sa DSA Manpower Services. Maganda raw kasi ang mga nakalagay sa kanyang biodata. Bukod sa may pamilya, nakapag-abroad na rin. Maayos naman daw ang pakitungo ni Rowena sa kanila. Mahilig lang bumale. Laking gulat lang daw niya na nitong June 6 at mag-day off ang kasambahay. Nadiskubre niyang wala na rin ang kanyang kwintas at engagement ring na nagkakahalaga ng mahigit 70,000 piso.
Pag uwi ko nung hapon, sabi nung yaya nung anak ko, sabi niya, "Ma'am, babalik pa kaya yun si Weng, si Rowena Dakis? Kasi wala nang laman yung cabinet niya."
Nagtiwala raw siya sa agency dahil doon din niya nakuha ang kanyang isang yaya. Binigyan din siya ng kopya ng passport ng suspect pero wala siyang nakuhang kopya ng NBI clearance.
So before po namin siya ihatid sa kanya, na-inform po namin na resibo pa lang po yung naibigay ng NBI sa applicant. Sabi ng NBI po, nung the time, may kapangalan lang siya. Gumagawa din po kami ng action, gaya po yung ipa-blacklist siya sa mga agency.
Nito lamang Martes, napapayag ang suspect na makipagkita sa kinatawan ng kanyang agency sa Baliwag, Bulacan. Nagkita sila ni Rowena, pero ang alahas nasanla na raw sa pawn shop sa Gapan, Nueva Ecija. Ang kwintas at engagement ring ng biktima natubos na. Ang pagkakamali lang daw niya, hindi niya pinaaresto at kinasuhan noon pa si Rowena.
Idedemanda ko pa rin siya kasi gusto ko magka-record kung pwedeng makulong siya para hindi na siya makaulit.
Paalala ng pulisya para hindi mabiktima, kumuha ng ID at NBI clearance o di kaya'y police o barangay clearance. Maganda rin daw na i-background check muna bago kunin ng isang kasambahay o katiwala. Ang modus kasi na ito ng mga kawatan, mas mahirap daw pigilan pag nasa loob na ng inyong tahanan. Lala Roque, GMA News.